Hello mga ka-inspired, kamusta kayo? At sa vlog po ngayon mga ka-inspired, ay pag-uusapan po natin mga pinapakita ng babae na sobrang hot sa lalaki. At kung handa na kayong lahat, masarap po tayo. At muli, be inspired! Ang unang pinapakita ng babae kay inspired talaga namang sobrang hot sa mga kalalakihan, isang cleavage ng babae. Sa isang mga talaga namang tunay ka-inspired. At talaga namang sobrang hot para sa aming mga kalalakihan. Diba? Kaya kung pinagpala ka sa magandang hinaharap mo dyan, eh, isa yun sa talaga sa mga makikita namin sa'yo. Yung bitak sa gitna ng dalawang bundok, diba? Totoo yan. Alam nyo, ka-inspired, yung ibang babae talaga pinagpala eh. So, totoo lang. Kaya isa yun sa mga gamitin mo upang mas lalong ma-attract sa'yo ang boyfriend mo. At mas lalong ma-attract sa'yo ang mister mo. At di siya maagaw ng iba. Diba, ka-inspired? At huwag kang tumulad sa ibang babae na yung mga ganyan nila ay para sa lahat. Huwag kang maging babaeng para sa lahat. Para lang sa partner mo. Y- yung ibang babae, masyadong matalino eh. Bakit? Alam nila yan. Alam niyo yan. Magagaling kayo. Yung ibang babae, magaling magmanipula. Yung ibang babae, magaling mang-akit. Alam kung paano gamitin yung mga bagay na yan. Yung iba, yung iba naman, masyadong conservative. Yung iba, masyadong inosente. Di ba? Pero huwag kayong maging ganyan. Lalo pag may partner ka na o may mister ka na. Diba? Yung iba, yung iba naman, nagrereklamo. Bakit? Inspired, wala naman kaming ganyan eh. Eh kung wala kang ganyan, huwag kang panghinaan ng loob. Sapagkat, di ba, marami pa namang pwedeng maging attractive sa'yo. Tulad ng ugali mo, ng puwet mo, ng kagandahan mo, di ba? Yan lang ba? Yan lang ba nakakita mga kalakihan? Kaya inspired, sa mga talaga man pinapakita ng babae na sobrang hot sa mga kalakihan, ang inyong cleavage. Talaga namang ka-inspired. Kapag yan, meron kayo niyan, mapapatingin ng karamihan ng kalalakihan, lalo na ang partner mo sa'yo, ka-inspired. Alam mo, pinapakita ng babae ka-inspired na sobrang hot sa lalaki, ang pawisan na katawan ng babae. Yung pangalawa, ka-inspired. Sabi niyo, mas totoo yan. Pagka ganyan, ang nakita ng lalaki sa'yo, yung pawisan mong katawan, ay tiyak para sa kanya sobrang hot mo. Totoo yan. Kahit ano pang hubog ng katawan mo, kahit ano pa yung tsura mo, sa sa mga talaga mang nag, napakalakas ng charisma at appeal. Kaya nga sinasabi ko sa inyo, sikapin nyo, practicein nyo. Sanayin nyo ang sarili nyo na lagi nagwo-workout.
O nag-gym, o nag-exercise, nagpapawis, nagpapaganda ng katawan, nagpapasexy. Sapagkat sa sa mga talaga namang mga mangyayari, pagpapawisan ka, di ba, magmumukha kang hot sa mata ng mga kalakihan. At sa boyfriend mo o mister mo, ay talaga namang mas lalo magiging sexy ka sa paningin niya. So yun sa mga sikreto upang talaga namang ka-inspire. Sa'yo lang siya makakita at hindi sa iba. Upang ang lalaki ay talaga namang mas lalong pahalagahan ka, ka-inspire. Pangatlong pinapakita ng babae ka-inspire, talaga namang sobrang hot sa mga kalakihan is ang malagkit na tingin o titig ng isang babae. At pangatlo, ka-inspired. Alam niyo, mga ka-inspired, kapag ka ganyan ang ginawa mo sa boyfriend mo o sa mister mo, sigurado ka-inspired. Medyo mag-iinit yan sa'yo. Sapagkat ang ganyang galawan o ganyang talaga namang gawain ng isang babae sa lalaki, talagang sobrang hot niyan. May, may nagpapakita yan ng talaga namang romance. Sapagkat bakit mo gagawin yan, di ba? At nang walang pagsasalita, titigot, malagkit na tingin pa ang gagawin mo lang sa kanya. At sana gawin mo yan sa boyfriend mo lang o sa asawa mo lang. Yung ibang babae kasi malalandi. Sa totoo lang, maging totoo na tayo dito. Sana hindi ka ganon. Sana hindi kayo ganon. Kasi may ibang babae talaga na kerengking o sabihin natin medyo malandi talaga. May mga ganyan talaga ka-inspired, maniwala kayo. Kung may babaeng bab- kung may lalaking babaero, kung may lalaking babaero, may babae ding malandi. So totoo lang tayo ka-inspired. At sana hindi ka ganyan at gawin mo lang yan, yung mga ganyang klaseng bagay sa boyfriend mo o mister mo. Huwag kang tutulad sa iba na sa lahat ginagawa yan. Nakakita na ng gwapo, nakakita na ng pogi, ng cute, ng type niya, ng macho. Eh, nakalimutan na may partner siya. Nakalimutan na may asawa siya. Nakalimutan na may boyfriend siya. Huwag kayong tumulad sa kanila. At isa yan sa talaga namang mabisa, pinapakita ng isang babae sa isang lalaki ay magmukha siyang sobrang hot para dun sa lalaki na yun. Pang-apat na pinapakita ng babae kay inspire na sobrang hot sa lalaki is ang kakayahan na gumawa ng gawain panlalaki. Yung pang-apat kay inspire. Kapag ang babae ay marunong sa kahit ano pa, kahit ano pa mang gawain panlalaki, eh napaka-attractive niyan. Agaw pansin niyan sapagkat hindi siya ano eh, hindi siya kumbaga sa ano eh, uh, hindi siya ganun ka laging nakikita, di ba? Hindi siya ganun ka laging nararanasan ng mga kalakihan. Siyempre babae, di ba? Pero pag, di ba, pag nakakita kami ng babae na ang ginagawa, gawain panlalaki, nakakahanga 'yon. Nakakadagdag yun ng appeal sa inyo. Sobrang hot nun. Isipin nyo, di ba? Babae nagwe-welding, babae nagme-mekaniko, babae nag-aayos ng electric fan, ng T V, babae nag, sabi natin, Nagmamartilyo o may ginagawang kung ano man. O babae, gawain panlalaki, di ba? Nag-aayos ng kuryente. Ka-inspired, paano naging hot yun? Hot yun para sa amin. Hot yun para sa amin, maniwala kay ka-inspired. Kaya yung iba sa inyo, huwag masyadong pabebe lang. Huwag puro pa-cute, magkaroon ng pakinabang at isa yun sa mga sikreto. Alamin mo, gawin mo. Ibang gawain panlalaki, makakatulong din sa'yo yan at sa pamilya mo, sa mga taong mahal mo. Magiging talaga mang napaka sobrang hot mo pa sa mata na makalakihan sa paligid mo at ang partner mo ay talaga namang mas lalong makakaramdam ng init sa'yo, ka-inspired. Ano man pinapakita ng babae ka-inspired sobrang hot sa mga kalakihan is ang legs ng babae. Yan panlima ka-inspired. Alam niyo mga ka-inspired, simula pa ng unang panahon, sa kasaysayan ng daigdig na ito, talaga ng mga makalalakihan ay di maialis ang katotohanan. Ay isa, isa yan sa mga pinaka. Talaga namang naaakit kami, ang legs ninyo. Ang legs ng babae. Bakit? Sapagkat syempre, may kakaiba talaga babaeng babaeng datingan ng legs. Tapos sobrang kinis, sobrang puti, di ba? Sobrang sexy. Naku, yung iba dyan, baka magtampo na naman o mahiya na naman. Bakit? Yun nga, puro piso. Puro barya, sampung piso, limang piso, piso, di ba? Eh, okay lang yan ka-inspired. May paraan yan. Pag gusto may paraan, alis, maalis mo yan. May mga ano na ngayon, di ba? Sa panahon natin ngayon, may mga cream na or may mga nilalagay na para mawala yung mga pekas-pekas o mga piso-piso sa legs. Gawin mo, mag-self-improve ka. Gumastos ka, gastusan mo yan. Para din naman sa'yo yan. Ka-inspired at tandaan mo, ipahuli ang lahat. Kahit ano pang edad mo. Lalo na pag may partner ka na. Ganyan talaga eh. Mga bata pa tayo kung ano-anong ginagawa natin sa sarili natin. May, may panahon noon na nagpapabaya tayo sa sarili natin. Pero ito na ang panahon para mag-self-improve ka, ka-inspired. Mag-self-improve ka. Ayusin mong lahat ng yan tulad ng mga piso sa legs mo. Sapagkat isa yun sa mga talagang pinapakita ng babae o mga nakikita ng isang lalaki na sobrang hot sa inyong mga babae. Talaga naman ka-inspired. At kung may boyfriend ka na o may asawa ka na, pag inayos mo yan, yung legs mo na yan, eh mas lalo siyang ma-attract sa'yo. At mas lalo kang magiging high value sa mga mata niya. Sapagkat babaeng-babaeng datingan at sobrang hot sa mga mata niya yan. At mas lalo siyang magiging malambing sa'yo. At mas lalong mag-iinit yan sa'yo, ka-inspired. Ang ano pinapakita ng babae ka-inspired talaga sobrang hot sa mga kalakihan, ang batok ng babae. Pang-anim ka-inspired. Ang batok. Kaya nga diba yung iba, yung ibang babaeng marurunong, inaano nila yan, tinataas nila yan, or tinatalian nila.
Diba? Nga pa kayo dito. Isa pa yan, hindi rin naman laging nakikita yan ng mga lalaki kasi lagi nga nakabagsak yung buhok, natatakpan. At sa hindi maipaliwanag na dahilan, may pagka-misteryosa, mis- mysterious na datingan, pag nakikita namin yan, na-attract kami. Yung batok, siguro dahil minsan lang namin makita sa babae. Hmm. Kaya minsan, pagtali ka ng buhok, kung kita yung batok mo, talagang mo nakakaakit yan. Maniwala kayo sa akin ka-inspired. Totoo yan. Babaeng babae yung datingan, talaga namang pag nadadagdagan yung pagiging feminine na datingan nyo, yung energy, kapag kaganyan. Di ba nga yung iba, pag nagpapasexy, nagmo-model, ano isa sa pinapagawa nung nagpapa, nagpipicture, ganun yung buhok mo, parang nakaganon sila. Mga ganyan ka-inspired, dapat matuto kayo sa ganyan. Yung batok mo, pakita mo minsan sa mister mo, sa boyfriend mo. Tali mo magpusod ka. Talaga naman sa sa mga sikreto. Bagay na nakikita ng lalaki sa babae na sobrang hot para sa kanila. Ka-inspired. Tandaan mo yan at pwede mong gawin yan kailanman, ka-inspired. Ang pitong pinapakita ng babae ka-inspired na sobrang hot sa lalaki, ang smile ng isang babae, papito ka-inspired. Siyempre, hindi mawawala sa listahan sapagkat sa sa pinakatotoo. Kung iisipin niyong mabuti, parang napakasimple lang, no? Mag-i-smile ka lang. Smile lang naman yan eh. Pero ang totoo, sa hindi maipaliwanag na dahilan, talaga mang napakalakas ng appeal ng babae, napaka-charismatic ng isang babae kapag siya ay palangiti. Tapos yung ngiti niya pa ay walang halong kaplastikan. Napaka, talaga mang pure na smile, di ba? Eh, ganun yan eh. Hindi ka man ganun kaganda, hindi ka man ganun ka, sabi natin yun nga, hindi ka man ganun kaganda. Kung palangiti ka naman, talagang meron at merong magkakaroon ng interest sa'yo. Magkakaroon at magkakaroon ka naman liligaw. At hindi mo nalalaman kung sino yung mga napofall na sa'yo, sa paligid mo, sa mga kalakihan. Totoo yan, ka-inspired, maniwala kayo. Kaya nga, di ba parang pangit din pag lagi ka nakasimangot. Lagi kang seryoso. Lagi kang nagdadrama lang. Lagi ka pang malungkot. Yung itsura mo, yung pagmumukha mo, lagi malungkot, lagi nakabusangot. Ayaw, pasan mo ang problema ng mundo. Matuto kang ngumiti. Maging, maging masayahin at maniniwa, maniwala ka sa akin. Kung single ka ngayon, meron at merong manliligaw sa'yo. Meron at merong mahuhulog sa'yo. Meron at merong magpaparamdam sa'yo. Meron at merong lalapit sa'yo. At meron at merong lalaking magiging sobrang hot ka sa kanyang mga mata. Sa sa mga sikreto upang maakit mo sila. Talaga naman ka-inspired maging ganyan ka. Sapagkat sa sa mga pinapakita ng babae, nakikita ng lalaki na sobrang hot para sa kanya, sa amin, sa mga kababaihan, ka-inspired. Ang wala pinapakita ng babae ka-inspired na sobrang hot sa mga kalalakihan is ang mga nakakaakit na galaw ng babae. Yung pangwalo ka-inspired. Ano yung ka-inspired? Mga nakakaakit na galaw? Oo. Ang mga babae, kayo, kayo mga kababaihan, Meron kayong mga ano eh, parang nakakaakit na galaw o kilos. Di ko alam kung alam niyo to, pero kami, napapansin namin yan eh. Ano halimbawa, yung paglalakad. Yung iba, pag naglakad, di ba, parang kumikim, kumikembot pa yung puwet. O parang ano pa, di ba? Minsan nga, nang, nang-aasar pa yung ibang lalaki na parang lakad ano daw, eh, lakad pato eh. Di ba? O yung, yung kilos nyo na parang ano, na parang inaayos nyo yung buhok nyo, parang, di ba? O yung kilos nyo na kung paano yung pag-upo nyo. Yung, sabihin natin, kung paano ka tumindig o makipag-usap. Mga ganyang kilos ng babae. May mga, may mga kilos yung babae na ano eh, sobrang nakakaakit sa mga kalakihan. Siguro alam mo yun sa sarili mo. Siguro nga sa inyo, nakabuo na ng ano eh, sistema sa sarili na gano'n na yung kilos niya, nakakaakit na sa iba. Diba? Kung paano ka mag-ngumiti, paano ka magtakip ng bibig mo, kung paano mo ayusin yung buhok mo, kung paano mo sabihin natin kunin ng isang bagay, kung paano ka tumakbo, kung paano paalugin yung bag mo, kung paano mo sabihin natin pakembotin yung puwet mo, kung paano ka humawak ng bag mo, at kung paano ka sabihin natin magtali ng buhok mo. Kaya inspired. May mga ganyang bagay talaga namang di nyo nalalaman siguro sa pero para sa aming mga lalaki, eh, sobrang hot niyan. Sapagkat ka-inspired, naa-attract ang mga masculine energy. Kaming mga kalakihan sa mga feminine energy. Sa inyong mga kababayan, sa mga ganyang kilos. Talaga naman ka-inspired. Kaya nga gustong gusto ko sa inyo na maging babaeng babae kayo sa pagkilos at pananalita. Sapagkat siguradong may magkakagusto sa'yo. At talaga man ang boyfriend mo o mister mo ay mas lalong may in love sa'yo at mas lalo siyang laging magiging ganado at mainit, sobrang hot mo para sa kanya, ka-inspired. Ka-inspired, maraming maraming salamat po sa pagtapos ng vlog ito. Huwag niyo pong kalimutan na mag-like, comment, share na rin po upang makatulong din po tayo sa ibang tao at sa mga di pa po nakasubscribe, eh, Max Part, click nyo po yung subscribe, i-click nyo rin po notification bell upang ma-notify kayo pag may bago akong upload. Sa mga gusto magpa-coaching or magpa-advise, pakimessage na po ako sa aking Facebook, ay may profile picture ko, at pakichat ako. Ako po mismo magre-reply sa message nyo. Pag-usapan natin yung problema sa pag-ibig and relationship. Maraming maraming salamat mga ka-inspired. Mag-ingat kayong lahat. Mahal ko po kayo. At muli, be inspired!